Namasyal nga ako dito sa aking garden at nakita ko na madami na palang bunga tong aking siling panigang, kaya kinuha ko na kasi sakto na magluluto ako ng papaitan. Kaninang pumunta ako ng palengke, nakapag-isip ako na papaitan kayong ulam namin. Tapos ito, meron palang sili, o di libre na yan. Butit hindi na ako bumili ng sili sa palengke kanina. Kaya napadami naman yung nakuha ko dito. Yung mga pwede, kinuha ko na, pero yung mga iba, matigas na, tsaka malalaki na kasi, kaya hindi ko na kinuha. Tsaka sinilip ko yung aking palang na tanim. Tanim pala yan ni Papa. Madami na palang bunga, kaya kinuha ko na din para hindi tumigas. Kasi sayang naman yung bunga, yung buto, kasi pag tumigas, mahirap, hindi na pwedeng kainin or ulamin. Tsaka itong palang na to is mabango. Masarap siya, kahit malayo naaamoy mo talaga pag niluluto. Ay, nako, nagugutom tuloy ako. Bale, ito na lahat yung nakuha ko. Medyo madami naman yan, parang konti lang yan pero madami na yan. Ah, halo na dyan yung sili at saka yung palang. Pinaghiwalay ko na dito yung sili at palang para mai-prepare na mamaya yung sili na ihahalo ko sa ulam namin papaitan. Mas madami dito yung palang kaysa yung sili. Yung palang ihahalo ko na lang sa inabraw namin na ulam namin next. Kasi nagre-crave ako ng inabraw. Yung bulaklak ng ano dyan, ng kalabasa yung nasa tabi. Kinuha ko lang yan sa harap ng bahay.
Yung nilagay ko
Kasing kalabasa, nagbaka sakali lang naman kung pwedeng tumubo or ano or what. Kanis tumubo naman yung kalabasa, ayun, namumulaklak na, kaya kinuha ko na yung isang bulaklak.
Next is prepare ko na yung mga rekado, yung sibuyas, bawang, at saka luya. Hinugasan ko na rin yung sili para prepare na para sa paghiwa.
Hiniwa ko yung sili para mas lumabas yung lasa ng sili. Dito sinugasan ko na rin tong karne.
Itong binili kong papaitan, ito yung bulanglang, yung halo-halo na naka-prepare na, naka ano na. Basta andun na lahat, one fifty per plastic.
Bali, ganito yung binili ko para hindi na ako maghiwa-hiwa.
Itong
Itong papaitan, ito yung laman loob ng baka. Tapos yung naka-plastic doon, yun yung pinagsagatan ng tae ng baka. <laughs> Char. O, diba ang yummy? Ah, bali, may amoy talaga siya. Kaya hinugasan ko siya ng mabuti. Yung amoy niya is talagang hindi maganda. <laughs> Pero masarap siya pag niluto. Tsaka mabango na kapag ginigisa mo na. Bali, yung mantikang ginamit ko dyan, yan na yung brand ng Coke. Coke ngayon yung brand ng ano ko ah. Baka sa next, Sprite na. Pero kung walang available na Sprite, edi Royal. <laughs> Or kaya Gatorade. Ay, char. Sosyalan ng brand ng aking mantika. <laughs> Ginisa ko na nga dito yung ano, yung ricado, yung karne, ganun.
mga
Tapos kapag ano, chinecheck ko rin. Hinahalo ko ng mabuti para naman pantay yung pagkagisa ng karne. Para kapag ka okay na, lagyan na natin ng tubig. Bilang sabaw niya, bale, okay na siya, kaya lalagyan na natin ng tubig. At takpan natin para hintayin natin.